Shoutout tayo mga idol sa ating mga member. Maraming salamat kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Fair Friends, Lynn Kaligdong Vlog, Tita Jinky Perez, Tadasi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, kay Sheila Budino, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, at kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa laging nagbibigay ng kaunting halaga. Maraming salamat sa iyo, Idol Sheila Bonino at kay Roman Villanueva. Malaking tulong na po ang mga iyon, mga idol. Shoutout din tayo sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker at sa mga blind community. Simulan na po natin ang ating kwento. Nagulat pa nga ang matandang aswang dahil nagagawa pa rin ng sundalo na maiwasan ang kanyang mga pag-atake. Ngunit mas lumapad pa nga ang ngiti ng matanda. Sa isip nito, malaki nga ang pakinabang nitong si Nonoy kapag nagawa nilang magiging kakampi ang maharlikang aswang na ito. Balak ng mga ito na gawing kasangkapan ang aswang na si Nonoy para sa kanila. Ilang sandali pa, habang tumatagal ang kanilang labanan, mas nanghihina na ang katawan nitong si Nonoy. Ngunit nagawa pa rin itong masugatan ang kanyang kalabang matandang aswang. Doon naman sa kinaroroonan nila ni Butchok, nagpapatuloy pa rin ang labanan doon at marami na silang mga napapatay. Ilang sandali pa, habang nakikipaglaban ang mga ito, may napansin silang dalawang mga nilalang ang napakabilis na sumulpot doon sa kanilang kinaroroonan. Sa bilis pa nga ng mga ito, hindi na nararamdaman ang mga iyon ng grupo nila ni Butchok. Sa tingin nitong si Butchok, hindi kabilang ang mga iyon doon sa mga batang misyonaryo na tumulong sa kanila. Kakaiba kasi ang hulma ng mga katawan ng mga ito na nababatid nilang hindi mga bata ang mga bagong dating. Tumulong ang mga ito sa kanila sa labanan at sa kakaibang bilis at lakas ng dalawang mga bagong dating na mga nilalang agad na napapatay ang mga aswang doon at makalipas pa ang ilang mga minuto, tuluyan na nilang napapatumba ang lahat ng mga aswang na umaatake sa kanila.
Ngunit kasabay naman ng pagkamatay ng karamihan ng mga aswang, nawala naman doon ang mga matatandang aswang. Takang-taka na wikang tanong nitong si Botyok doon sa dalawang mga nilalang na tumulong sa kanila at bagong dating. At sino naman kayo? Magpakilala kayo sa amin. Bakit ninyo kami tinulungan? Galing din ba kayo doon sa mundo ng mga tao? Ang isa doon sa dalawa na medyo nakayuko na dahil siguro sa katandaan, sagot nito sa kanila. <laughs> Nandirito kami para tumulong. Malapit na kayo sa kaharian ng Salim at bago pa kayo makakarating doon, mas malalakas na ang makakalaban ninyo. Nasa bungad na din ng lagusan ang grupo nila ni Dadoy, Dodong Botyok. Nagbabantay na ang mga ito dahil sa paparating na araw kung saan lulusob na ang mundo ng mga dyablo doon sa ating mundo. At nabalitaan na din namin na nandirito na sa mundong ito ang malakas na albularyo na kakampi ng mga dyablo. Kailangan namin itong sundan. Sa narinig nila, napadilat ang kanilang mga mata. Kilalang kilala kasi nila ang isang ito. Hindi makapaniwala sina Botyok at ang kanyang mga kasamahan na nandirito ang mga ito. Sa boses pa lamang kasi nakikilala na nila ang nagsasalita sa kanilang harapan kahit na nakatalukbong ang mga ito ng mga maitim na tila. Agad na wikang sagot nitong si Botyok. Nanay Candida, kayo, sumunod pala kayo dito sa mundo ng mga dyablo. Tuluyan ang tinanggal ng matanda ang mga nakatakip sa kanilang mga mukha at muling nagulat ang mga ito dahil ang kasama ni Nanay Candida ay itong si Maki. Ipinaliwanag muli nitong si Nanay Candida ang kanilang dahilan sa pagpunta nila sa mundong ito. Ayon sa matandang babaylan, nakapasok na sa mundong ito ang albularyong kakampi ng mga dyablo. Dahil sa nabalitaan nila ang ginawa ng mga batang sundalo dito sa mundo ng mga dyablo, kaya sumunod agad ang mga ito. Kaya nagpasya si Nanay Candida kasama itong si Maki na pumasok na din dito sa mundo ng mga dyablo. Nag-alala naman itong si Botyok, pati na rin sina Buno sa kalagayan ng matanda dahil batid nilang nagkakasakit na ito at sa tingin pa nga nila hindi na kaya pa na lumaban itong si Nanay Candida. Ngunit ang dalawang mga batang paslit, pagkakita pa lamang nila doon sa kanilang Lola Candida, nag-unahan pa nga ang mga ito sa pagyakap doon sa matanda. Pinaintindi naman ni Nanay Candida sa kanyang mga apo ang kahalagahan ng kanilang mga ginagawa.
Kaya ko pa, mga apo. Kailangan ko itong gawin. Kailangan kong makatulong sa malaking problema na hinaharap ng ating isla at ng ating mundo. Malakas pa ang aking katawan, kaya huwag na kayong mag-alala pa. <laughs> Matapos ang kanilang pag-uusap, dito pa nila napagtanto na wala doon itong si Nonoy. Kaya agad na hinahagilap nila ito. Sinubukan nilang libutin ang buong batuhan. Ngunit wala talaga doon itong si Nonoy. Pati pa nga itong si Nanay Candida nagtataka sa biglang pagkawala ni Nonoy. Hindi kasi makapaniwala naman ang mga ito na maaring nabihag ng mga kalaban itong si Nonoy dahil hindi ito ganon kahina para mabihag lamang ng mga aswang na iyon. Ngunit kalaunan nang maamoy ni Nanay Candida ang mga pulbo doon sa paligid, agad na wika nito sa kanila habang mabilis na nagtapon ng mga kinusot na mga dahon ng antunga doon sa paligid para mawala ang bisa ng mga pulbong iyon. Masama ang aking hinala sa mga pulbong kumalat sa paligid, Dudong Botyok. Hindi man ako makapaniwala. Ngunit mukhang nabihag nga ng mga aswang na iyon si Nonoy. Ang mga pulbong nasa paligid ay hindi mga ordinaryong pulbo lamang. Galing ito sa mga buto ng mga dyablo at maaring nagawa ng paraan ng mga aswang na mapahina ang kalakasan ni Nonoy. Kaya nadala siya ng mga ito. Pagkatapos mabilis na gumawa ang mga ito ng mga orasyon para sana sundan ang kanilang kasamahan na si Nonoy. Para mamarkahan nila ang mga aswang na may dala kay Nonoy. Ngunit talagang malinis ang pagkakagawa ng mga aswang dahil wala silang nakitang anumang palatandaan o mga nararamdaman ng mga presensya na maaari nilang sundan. Wika naman itong si Maki sa kanila. Ano naman kaya ang kanilang dahilan sa pagdukot ni Nonoy? Maaari kayang gagamitin nila ito laban sa atin? Ibig kong sabihin na kung makukuha at mabawi natin si Nonoy, kailangan pa natin na suungin ang kanilang bilang at kalabanin ang lahat ng mga aswang dito sa lugar ng Gamura. Sagot naman itong si Nanay Candida. Maaring ganun nga ang gagawin ng mga aswang, Maki. Ngunit may hinala akong mas mabigat pa ang kanilang dahilan sa sinasabi mo. Sana hindi totoo ang aking hinala at hindi magkatotoo.
Wika naman itong si Butchok sa mga kasamahan na wag na wag silang aalis sa lugar ng Gamora hanggat hindi nila nakikita at nababawi itong si Nonoy. Wika nitong si Butchok sa kanyang mga kasamahan. Natitiyak kong walang mangyayaring masama kay Nonoy, Nanay Candida. Malakas ang aking kaibigan. Kaya ni Nonoy na makawala sa mga iyon. Ngunit sa kabila ng mga pinagsasabing iyon nitong si Butchok, nagkakaroon pa rin ito ng pag-alala tungkol kay Nonoy. Unang bisis kasi ngayon na nabihag ito ng kanilang mga kalaban. Wala silang ideya kung saan dinala ng mga aswang itong si Nonoy. Kaya ang ginawa ng mga ito, sinuyod nila ang mga batuhan doon sa lugar na iyon. Pansamantalang kasama nila sina Nanay Candida at Maki sa mga pagkakataon na iyon. Magkahiwalay man ang kanilang mga misyon dahil ang misyon nila ni Nanay Candida, hagilapin agad ang masamang albularyo na kasabwat ng mga dyablo na sa mga pagkakataon na ito nandirito na sa mundo ng mga dyablo. Samantalang ang misyon naman ng grupo nila ni Butchok, wasakin agad ang pitong kabibi bago ang pagsapit ng ikapitong araw. Ngunit sa ngayon, nagtutulungan muna ang mga ito para mahanap itong si Nonoy. Makalipas ang ilang mga sandaling paglalakad at paghanap ng mga ito, nakarating ang kanilang grupo doon sa mas malawak na pangpang. Dito, muling nakakaramdam ng presensya ng mga aswang ang mga ito at wikang muli nitong si Nanay Candida. Mukhang may mga aswang na naman ang naninirahan sa malawak na pangpang na ito, Dudong Butchok, at maaaring nandirito din si Nonoy. Kailangan natin na alamin kung nandirito ba ang kaibigan mo. Kailangan natin na makausap ang mga aswang at kung magmamatigas ang mga ito, patayin natin silang lahat. Sagot naman itong si Butchok na nanggagalaiti na sa galit dahil nga sa pagkawala ng kanyang matalik na kaibigan. Papatayin ko ang lahat ng mga aswang na nandirito, Lola Candida. Magsabi man ang mga ito ng totoo o hindi. Napatitig na lamang ang matandang babaylan doon sa kanyang apo. Naintindihan niya ang nararamdaman nito. Hindi lamang si Butchok, pati na rin ang mga kasamahan nito. Nakakasigurado itong si Nanay Candida na nakakaramdam din ang mga ito ng kakaibang galit. Tara na, suyurin na natin ang pangpang na ito para mahagilap natin ang kinaroroonan ng mga aswang.
Pagkatapos ng mga sinasabing iyon nitong si Nanay Candida, agad na muling naglalakad ang mga ito. Nasa unahan sina Nanay Candida, Butchok at Maki, samantalang nakasunod naman sa kanila sina Tata Bugoy, Abok at ang Kambal, at nasa hulihan naman sina Buno at Kimba. Mariin nang nakamasid ang mga ito sa buong paligid at nakikiramdam. Ramdam nila ang presensya ng mga aswang, ngunit wala pa silang nasisipat kahit na isa. At hinala nitong si Nanay Candida, nagtatago pa lamang ang mga ito doon sa paligid at maaring minanmanan ng mga aswang na ito ang kanilang mga kilos. Habang binabagtas ng mga ito ang gilid ng malawak na batuhan ng pangpang doon sa unahan, mayroong malalagong kakahuyan ang nandoon. Sa lugar na iyon, ganon pa rin ang kapaligiran, makulimlim at hirap silang makita ang unahan ng kanilang kinaroroonan. Hanggang sa nasipat na nitong si Nanay Candida ang kinaroroonan ngayon ng mga aswang. Wika ng matandang babaylan doon sa mga ito.
<laughs> Inaabangan niyo ba ang aming pagpunta dito sa lugar na ito? Walang saysay ang ginagawa ninyong pagtatago dahil kahit na madilim pa ang buong paligid at nagtatago kayo sa mga batuhan at mga kakahuyan, kitang-kita ko kayo at amoy na amoy ko ang mga umaalingasaw ninyong baho. Mas nakakabuting lumabas at magpapakita na kayo.
Matapos lamang ang sinasabing iyon nitong si Nanay Candida, naglabasan ang mga aswang galing doon sa mga malalaking tipak ng bato at doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy. Agad na pumalibot ang mga ito sa kanila habang umaangil. Ngunit wika nitong si Nanay Candida,
Talagang ang titigas ng mga kukutin ninyo. Pag sinasabi kong lumabas at magpakita kayo, gawin niyo at sundin ang aking utos. Sige, bibigyan ko kayo ng halimbawa para magtanda na kayo.
Biglang nagsasambit ng ilang mga orasyon itong si Nanay Candida at pagkatapos umindak ito sa lupa ng 3 beses. Habang ginagawa naman iyon ni Nanay Candida, nakikiramdam lamang ang mga kasamahan nito kung ano ang binabalak ng matandang babaylan. Ilang sandali pa matapos ang ginagawang pagpadyak sa lupa nitong si Nanay Candida ng 3 beses, biglang nakakarinig ang mga ito ng hiyawan at mga atungal. At ilang segundo lamang ang mga lumipas, biglang umalagwa doon sa likod ng mga puno ng kahoy ang mga aswang na napupuluputan ng mga baging ang kanilang mga katawan. At natutusok din ng mga matutulis ang dulo ng mga baging. Apat ang mga ito.
na agaran na namatay sa ginawa ni Nanay Candida. Gulat na gulat ang mga aswang, hindi nila inaakala na agad na magagawa iyon ng matandang ugod-ugod. Maliban kasi doon sa mga naglabasan ng mga aswang, may mga nagtatago pa rin kasi sa likod doon sa mga malalaking puno ng kahoy, at ang mga iyon ang ibig ipahiwatig sa sinasabi ni Nanay Candida na kailangan nilang sumunod sa kanya pag sinabi niyang lumabas at magpakita ang mga ito. Pati sina Botyok hindi makapaniwala na kaya pa rin pala itong gawin ni Nanay Candida. Ang inaakala kasi ng mga ito na tuluyan ng nanghihina na ang mga kakayahan ng matandang babaylan. Ngunit hindi, dahil kakaibang antas pa rin ang ginawa nito at ipinapakita ngayon. Sa nasaksihan naman ng mga aswang, kahit na nagulat ang mga ito, mas lalong umaangil ang mga ito at dahan-dahan na lumapit kay Nanay Candida at sa kanyang mga kasamahan. Wikang muli ng matandang babaylan.
Talagang ang titigas ng utak ninyo. Muli akong magtanong at kapag patuloy kayong magmamatigas, muling papatay ako ng mga aswang.
Ngunit parang walang narinig ang mga ito na patuloy pa rin na lumapit sa kanila. Muling nagwika itong si Nanay Candida. Nagtanong ang babaylan tungkol sa kinaroroonan nitong si Nonoy. Ngunit pag-angil lamang ang isinagot ng mga aswang habang mabilis nang sinugod na nila ang grupo ni Nanay Candida. Ngunit ang karamihan sa mga ito papunta doon sa babaylan. Kaya muling nagsambit ng mga banyagang salita itong si Nanay Candida na nagiging dahilan para mabiyak ang lupang kinaroroonan ng mga papaataking mga aswang. At pagkatapos, naglabasan doon sa mga biyak na lupa ang mga baging ng matanda at agad na tumarak ang mga matutulis nitong dulo doon sa katawan ng mga aswang. Agaran na napapangasab ang mga ito at namamatay. May mga nakakalusot naman doon sa mga baging ni Nanay Candida na mga aswang, ngunit agad na pinagsasampal lamang ni Nanay Candida ang mga ito sa kanilang mga mukha. Sampal lamang ang ginawa ni Nanay Candida sa mga ito, ngunit lubhang nasasaktan ang mga ito na bumagsak sa lupa habang nangingisay ang karamihan sa mga tinamaan ng sampal ni Nanay Candida. Ngunit ang ilan sa mga ito agaran na binawian ng buhay. Ganon kalakas ang ginawang mga usal na pangkitil ni Nanay Candida na ikinarga sa kanyang mga pagsampal doon sa mga aswang. Gayon pa man, sa kabila ng mga nakikita ng mga aswang, patuloy pa rin na sumugod at umaatake ang mga ito sa kanila.
Kaya napilitan na din itong si Maki na gamitin ang bitbit na malaking palakol at pinaghampas niya doon sa mga nakakalapit na mga aswang. Nang tamaan ang mga ito, wasak ang kanilang mga ulo at katawan na nagiging dahilan sa kanilang kamatayan. Sa galit din itong si BOTYOK, tumulong na din ito sa pagpapabagsak doon sa mga aswang. Agad na umigpaw ang batang sundalo at gamit ang kanyang mga matatalas na mga garab, agad na pinugutan ng ulo ang mga aswang. Dahil parami ng parami ang mga aswang na sumusugod sa kanila, tumulong na rin sina Buno, Kimba at ang dalawang magkakapatid na sina Akiko at Abo. Kasama rin ang mag-ama na sina Tata Bugoy at Abok. Makalipas ang ilang sandaling bakbakan ng mga ito, mas napadali ang kanilang pagpatay doon sa mga aswang doon sa may pangpang. Bukod kasi na wala ang mga matatanda sa kanila, hindi kasi purong mga gabunan ang mga ito na maaring ginawa lamang na pangharang sa kanila para hindi agad sila makausad. Kasalukuyan na dalawa na lamang ang natitira doon sa mga aswang at hawak ang isa ni Nanay Candida sa may liig. Tanong ng babaylan,
Kung gusto mo pang mabuhay, saan dinala ng mga kasamahan ninyo ang aming kasama na si Nunoy?
Sagot ng aswang na parang hindi alam ang mga sinasabi ng matanda. Ano bang mga pinagsasabi mo, tanda? <laughs> Wala akong alam sa mga pinagsasabi mo. Sagot naman itong si Nanay Candida.
Hindi ako nakipagbiruan sa iyo. Dahil sa sagot mong iyan, hindi ka na dapat na mabuhay pa.
Pagkatapos agad na piniga ni Nanay Candida ang liig ng aswang na nagiging dahilan para pumulandit ang mga dugo nito galing sa nadurog na liig. Nang bitiwan ito ni Nanay Candida, agad itong nangingisay sa lupa at namatay. Pagkatapos, hinila ni Nanay Candida ang isa pang aswang at hinawakan na naman ito sa may liig. Tinanong ito ng matanda tulad ng mga tanong nito doon sa isang pinatay niya.
Sa tingin ko, magsalita ka na ngayon at sabihin ang katotohanan kung saan dinala ng mga kasamahan mong aswang ang aming kasama na sundalong aswang na si Nunoy. Huwag mo na akong paikutin pa. Diretsong sagot ang gusto ko kung ayaw mong matulad sa isang iyan.
Ang sagot naman ng aswang habang nakangisi sa kanya.
Hehehehe, hindi nyo na mababawi pa ang isang iyon. Nababagay ang gabunan na iyon sa aming pangkat dahil isa siyang aswang.
Kasalukuyan nang nandoon na ito sa lugar ng Salim at tuluyan na itong magiging kakampi ng kaharian ng Salim at isa ang aswang na iyon sa dudurog sa inyo. Sa kanilang narinig, sobrang nagulat ang mga ito. Totoo nga ang hinala nitong si Nanay Candida tungkol sa pakay ng mga ito kay Nonoy. Nais nga ng mga ito na gawin iyon na kasangkapan laban sa kanila. Sa narinig nitong si Botyok, biglang napatakbo ito papunta kay Nanay Candida at hinablot, hinawakan sa liig ang aswang na hawak nitong si Nanay Candida. Galit na galit itong si Botyok sa kanyang narinig. Wikang tanong nito doon sa aswang. Ano ang ibig mong sabihin? Bakit magiging kakampi ninyo si Nonoy? Hinding-hindi iyan mangyayari. Hindi maaring makipagsabuatan si Nonoy sa inyo dahil wala siyang kasamaan sa kanyang pagkatao. Isa man siyang aswang, ngunit kabutihan ang nananalitay sa kanyang puso at isipan. Hangal ka.